Hello po, magandang tanghali sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa. Welcome sa Ate Mel Life TV. Kakain na po kami tanghalian kasi tanghali na po dito sa Pilipinas. Ayan. Ayan ang mga kasama ko. Ayan. Oh. Sino yan? Si Luel. Si Ambet. Ayan. Kakain na po kami tanghalian. Dito lang po muna kayo, ha. Ha? Dito muna kayo. Oh. Yan.
At saka marunong ka mag-edit, ano?
Ano lang naman yan. Dito kami. Hindi pa ako marunong mag ano muna.
Tulungan kami.
Pag-aaralan. Wala muna Wala muna mag-edit.
Baka kami sa inyo, tsaka may ano. Bahay ni Mami.
Ha? Alam naman nila ate, sinabi ko sa kanila. Basta ano naman yan, may limitasyon. Dito lang ako sa kusina.
Kain po tayo!
Kain po! Ikaw, Bet, kain ka na ng kain, Bet. Hindi ka nag-ano.
Kain po.
Yan. Manok po ang ulam namin. Ano lang naman yan, 10 minutes.
Ah, minutes lang yan.
Hindi man yung mahaba.
Mahaba yan kapag ano, in-edit.
Pag mahaba-mahaba, hindi tatanggapin.
Oo.
15 minutes, ganyan. Hanggang 15 minutes.
May gumana yung sa Smith.
Hindi, si Ken. Mamaya ko. Kain po!
Mga ilang araw pa yan, Will. Gagawin mo.
Alam? Apa yan?
Ha?
Papa.
Isang araw pa?
Yung Sabado, dito pa tayo Sabado, no?
Ha?
Sabado.
Dito ata kayo sa Sabado.
Ay, pa tayo linggo? Ha? Napasok tayo linggo?
Maganda magpapasok kayo kung Linggo.
Ano?
Baka sa ano kayo? Sa Manila. Dahil yung ano, Marisa.
Baka doon nga.
Kaya libre, tapos na. Kanin kayo, maraming kanin ha. Oh.
Ano?
Bit, kanin!
Nakamerenda lang ah.
Ha?
Nakamerenda lang sila ng
Oh. Kain ng kain.
Nabanggit mo sa amo? Sa loob?
Hindi pa. Kala ko binanggit mo. Ha?
Okay.
Ayaw mo na, Bet?
Bago na.
Ah. Kabilis naman.
Mama, kumain ako kumain kami.
<laughs> Kaya ka hindi nataba eh. Kunti lang kinakain mo.
Sira telepon ko.
Di ba? Sabi ko kay ate, kalagkalag ng cellphone mo eh. Sabi niya, swerte si ano.
Ano yung charger?
Sabi, swerte si Arnold at saka si ano, Linlin.
Yung tawag-tawag amo. Hindi makontak. Kahapon.
Tapos na.
Wala. Nakabuha ngayon.
May ano pa naman, 2 taon pa yan, well, may libre namang cellphone.
Kaya no?
Ate. Ang mura lang ng monthly ni Linlin.
Ano?
Wala pa 200?
Hmm.
Oh. 180 plus lang. 180.
Ako mo rin bago cellphone?
Oh. Ano yun? Libre ni ate doon.
Hmm.
Ay, may libre si ate na cellphone na Samsung. Napunta ata kay Max. Kasi ayaw ni ate, itim daw ang ano, ang sulat. Ganda yun.
Hmm.
Yung dalawa naman, ni Linlin, kasama yun sa libre kay ate. Kaya lang,
Bigay lang yung kalindin.
kay Arnold, tig-isa sila, dalawa yun. Ah, Oppo.
Bigay lang yun.
Oo, ngayon, hulugan lang nila yun ng 180 a month. 2 taon hulugan nila yun ni ate.
Hmm.
Kasama yun doon kasi sa hulugan ni ate sa ano, sa cellphone niya, yung monthly niya, yung binabayaran.
Hmm.
Nakasamba si Linlin. Eh, monthly, 180 lang.
Hmm.
Sabi ko sa susunod, may dalawa na namang libre si Boss ate. Sabi ko ako kukuha. Kaya minsan naghahang na rin yung cellphone ko. Ang cellphone ngayon, madali na lang masira. No? Yung sa akin, ano pa yan eh. Kailan ba nawala si Mike?
Isang taon na.
Ha?
Isang taon na. Mahigit.
Dalawa na ata.
Dalawa.
2 taon na yung cellphone ko. Pero naghahang. Kailangan may reserba. Hindi lang mahal yung ano, yung GoPro, yung pang ano talaga, pang video. Mahal eh, nasa 20 daw, sabi ni Tito.
Maliit.
Oo, yung maliit lang na gano'n. Yung may hawakan.
Hawakan.
Hmm. Kasi yun, magaan lang yun eh. Magaan. Bago ililipat mo lang yun sa cellphone yung video niya. Hindi mapupuno ang cellphone mo. Hello po! Tapos na po kami kumain. Si Luel, oh. Yan. Si Ambet, tumakas na si Ambet. Kaya maghiga-higa daw siya. <laughs> Maghiga-higa daw si Ambet. <laughs> Nasaan ba si Ambet?
Ayan.
Hala? Ba? Tumba-tumba pala si Ambet. Ayun oh. Ayun oh. Kita niyo si Ambet? Ayun.
Kita ka, Ambet. Ang amo.
Oh, Ambet!
Sabi ka.
Kumaway ka! <laughs> Tutulog daw. Tutulog daw siya. Salamat po. Paki-share po. Paki-like and paki-subscribe. And pakipindot po nung notification bell para updated po kayo sa aking next na video. Maraming salamat po. Bye!